Kaz, parang ang ganda ng mood mo today.
Actually, kasi alam ko na ang gagawin ko para makuha ko si Binoy.
Oh? Interesting yan, ha? Sige nga, chika mo, dali.
Well, simple. Sasabihin ko sa bata kung sino ang tunay niyang ama, si Francis. And then matutuwa yung bata, so it'll be easier for him to come with us. Come, let's go. Hi, Binoy!
Ma'am Jane!
Halika, samahan mo ako. May mahalaga akong sasabihin sa'yo.
Ay, hindi po pwede. Magpapaalam lang po ako kay nanay. Kasi kanina pa po niya ako hinihintay sa bahay.
Kang mag-alala, hindi tayo magtatagal. Gusto mo bang malaman yung kwento tungkol sa daddy mo?
Ano pong sasabihin niyo sa akin tungkol sa tatay ko?
Binoy, ano bang talagang alam mo tungkol sa tatay mo?
Patay na po siya, sabi ni nanay.
Paano kung sasabihin ko sa'yo na hindi patay ang tatay mo? Hmm?
Po?
Aha. Buhay ang tatay mo. At alam mo kung sino siya? Si Francis. Si Francis ang tatay mo.
Saan na kaya batang yun?
Oh, ready na tong barbecue ko.
Ay, Chang, wala pa si Binoy eh.
Tingnan. Kalma ka lang dyan. Huwag ka masyadong tense. Saka mamaya makalimutan mo pa yung prinactice mo.
Hindi na yun, Chang. Na-practice ko na ng maayos. Kung paano ko sasabihin sa anak ko na si Francis ang tatay niya.
Yes! Tama. Baka naman makalimutan mo pa, ha? Huwag kang matataranta, ha?
Saan na kaya yung batang yun? Oras na. Chang, sunduin ko na kaya sa eskwelahan si Binoy.
Eh, mabuti pa. Sige na.
Sige.
Oh, ingat ka dyan.
Si Tito Idol Superhero po ang tatay ko?
Aha. Yep, siya nga. Siya ang tatay mo.
Pero, imposible. Sabi po kasi ni nanay, patay na siya.
Binoy, nagsinungaling sa'yo ang nanay mo. Hindi totoo ang mga sinabi niya.
Pero bakit po siya magsisinungaling sa akin?
Binoy, importante pa ba yun? Di ba mas importante na alam mo ng totoo at si Francis pa ang tatay mo?